Biyag. Swerte lang.
Ay, malalaglag, hindi ari.
Hindi ari.
Hello guys! Magandang hapon po sa inyong lahat. So yan, mananagbo kami dito sa asawa ng friend namin. Ayun, sila naghihintay din sila sa ano. Dumating kasi yung asawa niya, tapos mananagbo kami para may pang-ulam kami. Yo! <laughs>
Guys, nasiraan lang yan ng ano.
Ayan po yung asawa nung hinihintay namin. Kaya mananagbo kami para may libreng ulam.
Alin ba dyan ang asawa?
<laughs> Oy, ang dami. Ano dyan ang asawa mo? <laughs> Oh, ayan oh.
Kahit saan dyan?
So yan, maraming mga parating. Sabay-sabay po silang nagsilao tapos sabay-sabay din po silang ayan, umuwi. So ito siguro yung asawa niya, itong dito. Sa tapat. Ayan. Oh, di ba? Ayan, tingnan natin yung huli niya. Ano yun? Ano yun?
Hindi nilalagyan ng ano, pataw yung ilalim para.
Hoy, Braille! Umuulan na!
Labuang, lakas ang ulan. Baka tuloy ang ulan.
Hala, malakas ang tulo ng ulan. Ano?
What?
Hindi ibig sabihin yung patak pala. <laughs> Yung patak. Hoy, tutulong tayo, tutulong. O, hawakan mo nga, kahit tutulong kami.
Pwede kayo matulog ka na. Gagi.
<laughs>
Bumasa na. Hoy, ano to kapalit? Sira ang cellphone? Nakalis dyan.
Yun.
Ay, lalakas talaga ba? Biggs, basa na cellphone.
Uulan na. Silong muna tayo dito, dali. Hoy, ano kayo? Silong muna.
Di, meron mo akong payong.
Ayun, may payong pala.
Oh.
Ano talaga? Habang naghihintay kami, dito kami sa kubot. Naghihintay.
Pagod.
Nabasaan na. Tingnan natin kung gaano karami ang huli nitong ano.
Ayun, may malaki.
Picture mo na. Bilisan mo kay sasaraduhan to.
Oh, ayan, 'di ba? Ang sarap. Wow.
Wow. Oh.
Sarap. Oh.
Puno ka, Berto.
Butin mo.
Dahil ulit si Berto ay.
Wow, sarap. Oh, guys.
Ayan oh.
Kalate. Kalate.
Mga ilang kilohan kaya yan?
Ayun, may big pa. Oh.
Ay, kalalaki pa ang huli mo.
Ayun, kadami, malalaki.
Kain talaga ng isda ba? Hindi na kada huli nila.
Okay.
To ano man lang ang benta niya, no?
Nina.
Mahigit 2,000 lang.
Sino? Si kay Lorde.
7. Kay Glenn.
Ano, si Glenn ba na dyan ah?
Kanina pa.
Oh, hatiin nyo na lang yung dalawa.
Oh.
So,
Wala talaga ibang maliliit. Wala na na.
Hatiin natin sunod.
nakabit tapag.
Mama, ayoko na, Mama.
Hindi.
Ito?
Pumiling, ano man yung
Mama, bakit wala ba diyan?
Puro nga. <clears throat>
ay, alam naman, magkaroon ng bahay, dagat man yan, anak, ano ka ba?
Dagat yan din. Wala din ng tao. Bago lang diyan.
May presyo.
Wala nga walang presyo kami, presyo talaga yan.
Ba, maganda ang ano
Wow.
Puro mamahalin.
niyan. Anak, huwag magtas, baka mano ka.
Wow.
Ayan, special yan ng mga isda. Ay.
Ha?
What's Mel?
Papa, sa
Ang dilaan niya, langsa.
Mga pulahan.
Oo. Mga talaga mga special na isda.
Ano ito yung sinasabi mo?
May lusod, may lusod.
Oh, may tambakol pa.
Saan niyo ibenta sa fishport?
Puruhan.
Ah, may namimili doon?
Ah, yun doon sa ano.
May bayar doon sila ni ano, ni kapatid ni Julius.
Ah,
May bulik pang tambakol eh.
Hindi yata Mrs.
Parang hindi man kakasya, magdalawang timba kayo.
Cash yun.
Nani.
Hindi na ina-excuse pa rin. May
Baka na may